Ayan mga idol, bago natin ipagpatuloy ang ating mga video, papasukin muna natin ang ating malupitang intro. Intro, pasok! Mga idol, ah, tapos na rin. Sa pintura na lang mga idol. Bali, nagustuhan nila yung gawa natin mga idol, kaya nagpadagdag ng isa pa. Mga idol, buo na oh. Tingnan oh. Yan yung ginawa natin. Ano, may design na siya. Ayan. Ready for deliver na mga idol. Ayan. Ito may design. Ayan. Bali, nagustuhan nila mga idol, kaya gumawa pa tayo ng isa. Ito. Bali, gagawin pa lang natin. Ayan o. Ayan siya mga idol, ayun yung isa. Ayun yung kasama natin gumagawa. Ayan. Ayan siya mga idol, ito yan pag natapos. Ayan. Okay.